Pakito The undefeatable Pakito Wala pa nangakatalo sa atin dito Naku, yari sa atin to Tapos na sa atin La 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 Eh, hey, jok lang, jok lang, jok lang, jok lang Slow to Uy! Isang one hit na lang yun May lodo ha Wawi wow. e. Ang gagawin lolo Ay Teo Exit Oh okay na hmm. Ah ganon Ah ganon Bag bag Executing Hello Diyan ka pala Kakala lang yun, ha Lama Tapait mo Ah, sige, sige. Kalma, kalma, kalma. Bag, bag. Uy. Okay. Ching. Ah, ah, ang hirap kalaban na ito Ah, ganon Nice one 3, 2, 1 Bag, bag Ganoon <laughs> lang gagawin na natin Tanggal lang natin ang armor Tapos Ready to balagbag na Uy Kakika Punit tayo Ayan Yebo yeah, E na Wala na siya Kapangyarihan May Lodo E na Ha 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 Will, Papasukin natin Sa Torre Saka natin yan May Lodo Sweet Will, yun. Ayun, may Lodo. Lalo siyang armor talaga. Eto na talaga yun. Pag! Hihi! Diba sabi ko sa inyo eh. Undefeatable pa kita ito mga Lodo. Wala pa rin nakakatalo sa pakita ko.